Hello, welcome to my vlog. Nagpasyar ni inang ko nga bakit. Uh, malem nga nagpasyaran.
Malem nga nagpa-share ni Inang kon. Abes alalayam ni Inang ma.
Apay nabuong mo na tanay.
Hmm?
Huwag nga rod, alalayam bit ni Inang bes.
Nabu amami nga gamit inang mapirde.
Amin nga gamit agwakas.
<laughs> Eh. Ah, sige tayo ulo yun.
Dan sa akin ko ah.
Ada ni Joanna.
Nagdidiin.
Ada ni Eric, si Mampot.
Eh, Eric,
Erickson.
Oy.
dawa natin.
Kinada ni Joanna.
Nagparang ganay?
Hmm.
Ay, siya.
Nag, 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 nanganak lakay yung aso namin. Ang daming anak, anim.
Awan mo na may isang dapor. Ay, da Jenny, sa ko na nga asok.
Ano pa, Jonag? Jonag. Ay, daso yo?
Oo, nag-aso ako mo ta, balo tantara nak. Dahil ako mo na ko, dyan ko laman hindi ka ko.
Lako yo.
Agas aso kay lako ko tumakal.
Tigman nga pinaga lako yo.
So, seven hundred, yan. Yan ang lako kay din.
Ito ni bakat ko lakay sibsibog ti. Mula mi nga pipino, dagiti kulay.
Anong update sa lettuce mo?
Dito <laughs> sa So po, ate po ti update di litos litos may. Uh, tagaygay siya lang uh, nagkuha, tagaygay siya lang nagtubo. Tapos mina, minulaki ti kwento ini ti iti kamatis. Yung maganda na tanim natin, itong pipino lakay. Yan oh. Pipino tapos itong kabatite. Yan, yan po yung kabatite.
Okay.
Tatlong ay apat na po on.
Lima. Ay, tatlo.
Tapos ito yung tabungaw. May tabungaw tayo, upo. Bali dalawa.
Okay. Ngayon, tatanim tayo ng maraming malunggay.
Kamunggay.
Kamunggay sa Bisaya.
Daghang kamunggay ang atong itanom nga karong hapo, hapuna.
Sa akin dyan, boundary, check kamte costa.
Hmm?
Ah, ang kangasukot ang sukot ti ko ah.
Lang, tama na lang, imo lang.
Ko ako ide.
Amo na lang ng imo. Bisan, kaapi lang iya nga kwan, unod.
Ang alkalde ay pabagyan da tatay mo ide. Apong mo lakay, lakay Jigo.
Di dulunan da ke sa ko. Mula da ay nagadunga bunga malunggay.
Tanyo lakay, darte mananinang kon nga naling nga mangistorya.
Bunga kada. Adda ti ko mapagdugsol mo kas diyan eh, no.
Jay.
Sabi ng gi-anuhan, gihingaan namin ng malunggay, bawasan daw sa baba niya para mabilis mag-ugat.
Tuwa ko.
Sabi niya.
Ito kasi yung magandang itanim lakay na kuan, mga sanga-sanga. Kinikiskisan ko yung kanya lakay. Yung sa baba niya. Para dito mag-ugat. Yan lakay. Ah, ito yung agkwagramot. Padun tayo talaga dati marunggay. Ito makati makakinabang, makaruba. Ito na lakay yung kuan natin. Yung malunggay na itatanim natin. Nibakat ko lang ti. Ti agmula ta. Damo boundary mi nga alad. Yawat ko lang.
Eh,
Gudo bakit gudo ti ko bakit ba? Bato. Ginading kunyok ni. Lakay, yung kapatid ko na bunso. Nyok, dali nyok. Rurain na da ako ah. Ading nga ridek.
doon, naglakat sila. Oh.
Naglakat sila sa takuro. Ginahulat niya siguro.
Tanim natin sa ano guys, bakod. Apat. Apat.
Talo nga butas, talo nga abot.
Tatlong butas. Pero pinatay niya yung sili ko doon isa. Eh.
Di ba nga?
Tatlo lang?
Talo.
Eh, tatlo lang pala, hindi apat. Sayang sili ba?
Ito yung sili niya oh. Ayan, hindi natin sinasadya na mabago.
Oh, wag mo lang kunin yung ano niya, oh, puno niya. Sayang, baka mag ano pa.
Yung sarili pa yan.
Hmm.
Tinanim namin dito sa gilid ng bakod lakay, itong malunggay. Para kung may maghingi dito sa kabila, gagawatin niyo lang niya, magganyan lang siya. Yung manghingi. <laughs>
Oh, yung okra dyan na.
Hmm, tani inang nga bakit ni ka English.
Ito lakay. Pakisibog man to ato N. Ha? Ta? Sikaman lang tiko. <laughs> Barbaring magpiyag. De.
Ay. Ibuga natin yung okra natin. Baka.
Mulan ta. Lakay mula tayo ti. Malunggay ti murdong. Pulbo ito.
Ito na.
Baglang dati ko ah. Gawa ti kalding.
Wala kay. Hindi tayo lang masyur balating ho kwa mabiyag ta. Pitak iti kwa na. Madingag tudo. Mabiyag. Pero no tudo nga tudo ati lakay malungtot ti pun na to. Hindi tayo lang sibsibugan. Medyo nabasa mo ti kuanan.
May dakkel ti gulay dan eh. Sila pakwan.
Okay. Pasin lakay.
Gwapo ka matan.
Ha?
Papakyot ka mat.
Madi talaga kasto ita. Kako. Tanyo lakay nagmet ni naramid da ading bati. Kwa. Tugaw.
Asa nagaramid?
Ni ading Francis kini ading Aridik.
Atay?
Hmm. Kasi niya po nakamula tayo ti marunggayan no mabiyag man ata ado ti pagalaan. No sino lang ti makapagpag nato taltalon di maka makapurdot-purdot iti bulong na lakay. Medyo balay mo it, medyo babakit. Magpapasyar dyan makadawat-dawat naman. Mga mayat no ado ti mula mga gulay. Duri walaang bulong iti iti marunggay. Uh, gisaam lawa ka mo ti sabali nga ugot iti gulgulayan sida ajan masidan. Adayo pa ti sakit. Lakay. Madi uh, puro karne, puro noodles. Asidig ti sakit ayay.
Sa kaya lakay, nya sidsidam nga dyan mo.
Hindi pa nakadigos nga nagpagpakita eh. Hindi pa nakadigdigos.
Oh, di at naggapo ka mga kamsat ko.
Iti si Don Mingo Luis Dijay, noodles. Kada gulay.
May kaba
Noodles, gulay. Jay, bulad.
tatalang lakay makaawid dati kabsat ko nga din na medyo nabayag. Uh, kwa.
Puro lamas.
Operator iti bakkaw. Hmm.
Ano ba pala tarawan na? Kababae.
<laughs>
Bawatan, pagawitan, siguratan.
Kita antay lang na siya ti tambak baga dati masabat tayo uh, kwa ulag. Mumaliman na po. Hmm. Ito lakay ni awan di ni Apo initan. Kawid tayo. Sino nagbigay yan?
Tita Lengleng.
What is that?
A pizza.
Nahilig kami nga wala kay ni bakit agluto-luto nga eh. Yung merinda.
Bili tayo ng ulam ni Lames, tas agbawan tayo iti sabunganay.
Okay. Uh, ato ito ugali na ito, surot-surot. No, agandar ti motor, agandar tricycle, sumurutan.
Sumurot ni Sky.
Bye-bye.
Ito na baba, dito.
Bye-bye. Bye-bye. Ha?
Agawid ako.
Nagawid ka noon?
Mo baga kini Francis nga awan ti gatas ko.
Nagawid ka yon? Gumatang pa kumati.
Uh,
Gumatang piti si Dani Manong ka? Mangka kumaiti damdaman.
uh, awan na ti sinagya.
Hawakan mo kayo. Yung pera natin.
Ang laki nagawid ni Ina kan. Pero mga mamalimit ka. Nagawid pin masulitan. Baga na lang kina ay ading nga pradis nga akong kanon tigatas nan. Eh, dara pa lang nabakit ko niya. Kita-kitaan na di gulgulay me. Tapos iti igid la kaya to eh.
Hindi mo man natapos.
Kamote. Ha?
Hindi mo man natapos.
Madi nagado. Nagado yung mula kon.
Kin kudal dito dito sa may ano?
Mugani.
Pila pa.
Tamo pa, boss na lang na. Ati lakay ne. Minulaan mi ti kamote ti igid-igid na na. Okay. Kinakalatkat ko.
Nakuha tayo nga imula ti ginatang migayam lakay nga kon eh. Nga ay American lemon na di lungay nga dalayap.
American lemon. Mm. Mm.
Tapos ato may isa.
Yung parang amoy bugiman. <laughs>
<laughs> Ricardo.
Mm. Oh.
Mm, Ricardo ati lakay ti bulong na. Kasla bugiman ngay. Di angot na.
Mm.
Ricardo.
Ang curry, curry.
Uh, Ti mula tayo ti igid-igid lang ti asidig ti balay. Bantayan. Diyan lakay. Hanggang iti lang ti video tayo. Kay salamat kini Apo Diyos. <laughs> Hanggang sa muli po. Paalam. Bye-bye.